What's up guys? Isang maulang tanghali sa inyong lahat. At uh, ito na naman, uh, panibagong araw, panibagong vlog na naman. At uh, ipakita namin sa inyo guys, uh, tatapos na kami pag-deliver, no? Pakita namin sa inyo ang uh, mahirap magbiyahe na maulan. No, malakas ang ulan dito sa amin sa Rizal. At uh, maraming salamat sa inyo pagsuporta sa ating uh, mga video at uh, yun lang mga guys, subscribe, ano, uh, like and share sa mga video nito. Kaya labis namin pinapasalamatan yung pagsuporta nyo guys. No? Kaya sa araw na ito at uh, kami pauwi na at ipakita namin sa inyo yung maulan na panahon at uh, sa mga shout out sa mga driver, no? Ingat-ingat tayo sa kakalsadahan dahil madulas, no? Shout out din sa mga content creator, binabati ko kayo na magandang magandang tanghali sa hapong ito. At uh, ito guys, uh, mga kaganapan sa mga sistema sa kakalsadahan. Ito guys, yung kabila namin ay yan ay resort, no? Uh, dito kami ngayon sa uh, lugar ng Talaga, sakop na ito na Morong, no? Kaya let's go, taas no Rizalino. Alright. Yan guys, oh, malakas ang ulan. Ulan City dyan. Ah, at uh, napakahirap, no, magbiyahe na maulan dahil uh, madulas. Kaya dahan-dahan lamang tayo. Alright. So guys, palabas na kami na nandito pa pala sa loob ng Talaga. Talaga, sakop ng Morong na nasakop sa lugar na ito. Dito kami madalas nagdi-deliver dahil uh, maraming mga suki kami rito guys. Yan ang mga talipapa nakikita natin. Uh, shout out sa kanila lahat. Alright.
Ayan, madilim ang panahon. Sobrang kapal ng uh, ulap guys, no? Ay, uh, maigi na lang at uh, kanina hindi bumuhos ang malakas na ulan at nakatapos muna kami sa aming uh, kabukain. Pag yan sasabihin guys, pag pamilya pinag-uusapan, huwag tayo susuko dyan dahil kailangan na kailangan ng ating mga estudyante budget araw-araw. Kaya may kasabihan nga tayo rito sa, sa Rizal, Morong, Teresa, di bali pagor, wag lang tamar. Kaya so guys, tuloy-tuloy lamang tayo, sipag lang, tiyaga. At uh, yan ang ating kapalaran. Hindi natin patitigan. Ayan. Yan ay school ng Talaga. Ayan, malaki eskwelahan din yun guys. Hanggang high school yata eh. Alright. Mamaya-maya guys, ayan na, umpisa ng labasan. Ayan, labasan na ng mga estudyante. Kaya medyo hapon na rin. Ha? Okay. Liliko na tayo guys. Pakaliwa. Ayan na, ipalabas na ng papunta ng Blue House. Ayan guys, so, maganda mamili na rito sa Talaga at mayroon na pala dito dali. Eh, pakita namin sa inyo guys bago tayo dali. Yan o, yan. Mayroon na palang dali, sana all. Okay. Mayroon ng dali, no? Kaya, alright, let's go. Taas na oras sa limo. Ito muna tayo guys, malaking truck yan. Yan ay delivery ng mga tubig. P N P House, King, Carissa one, Carissa two. Yan ang delivery. Mayroon na rin guys ngayon mga e-bike. Marami na rin ha. Yan, shout out kanila. May rin at wala lisensya. Hindi na Rehistro, walang lisensya, walang pangamba sa mga huli-huli. Ako sana magka-lisensya na rin, sana all. Alright. Samantalang mayroon pang mga lubak-lubak dito na daan dahil ito ay matagal na rin to mga guys. Ano, ito. Uh, pero kumikita, ano, malaking kita dito sa lugar na ito. Kaya ng panahon ay matutugunan rin yan ang mga problema. Ayan na naman ang ulan, malakas na naman guys. Humahataw. Pero wala naman siguro bagyo. Ay, uh, yun, no? Humahataw ang ulan. Kaya ito guys, uh, makikita nyo ang aking uh, sistema ay uh, pasma-pasma, no? Sa hanap buhay, sanay na sa hanap buhay. Ah, uh, yan ang problema sa akin. Uh, aming hanap buhay noon guys, uh, ma-explain ko lang ay nagkaroon ako ng uh, halos <laughs> maubos ng ngipin ko dahil uh, hanap buhay kami, mainit ang araw, naglalakad. Lakad lang noon, wala pang tricycle. Naglalakad kami at uh, sobrang lakas ng init noon. Tapos bigla iinom ng ice water. Yung tubig na malamig. Nako dyan guys, talagang pag nagtanda ka, ubusin talaga ngipin mo kasi mga pasma-pasma, ayan, halo-halo na. Napakahirap niyan. Kaya nakakahiya man mag-vlog na ganito ang sistema sa ngipin. Pero wala tayong magawa, ito ang ating kapalaran. Ah, guys, kaya sa huling panahon, sana all pag kumita ay mapaayos. Uh, dahan-dahan naman tayo guys. Oh, yan, lakas ng ulan. No? Dito sa Rizal, Province of Rizal, no? Ah, lakas ng ulan. So mamaya-maya wala na rin to. Yan, pabulusok na tayo guys. Sa kaliwang kanan namin ay Blue House kung tawagin. Mountain King guys. Ayan guys, kahit uh, hirap-hirap na ang ating cameraman, nagtsatsaga upang mapansin nyo kami. Sana all.
Pwede na! Pwede.
Alright. Parang bagyo talaga guys, oh. Napakahirap. Mga nakatinggil ay basang-basa sa ulan. Kaya nga guys, may kaputi, no? Sa ganitong panahon, nakaready talaga ang kaputi. Basa na na, bumabaha na ang mga maliliit na ilog. Ay, hindi, sapa pala. Ah, bumabaha na. Ayan guys, oh, sa may sa bandang kanan namin yan ang Manila Water. Gagawin niya, malalaki mga kanila guys. Kanila mga uh, impornal, anong tawag yan? No? Gagawin yan. At uh, pinoproseso. Okay. Guys, pagpag ng ulan. Papaka na naman. Tuloy lang tayo, tuloy-tuloy lang. Ako mahirap na hamit, mataas. Hop. Ah. Bumabaha na talaga guys. Ayan o, kita yung kalsada na yan at uh, maraming tubig. Tubig na talaga. Ayan guys. Kita nyo, baha. Yan ang sistema dito sa ito guys ay tawag dito ay pantay. Ah, pantay. Pantay kaya? Bakit lubak-lubak? Ayun oh, hindi na natin guys makikita yung mga masyado malalim na lubak. Kaya dahan-dahan lang naman tayo. Uy! Tigil muna tayo dito guys, saka sobrang lakas talaga ng ulan. Ah, kaya aba, dahan-dahan pala tayo. At uh, dun sa bandang unahan bumabaha. Baka hindi tayo maka-ahon. No? Hindi tayo makalabas. Lalay lang tayo guys. Shout out sa ating mga O F W sa ibang bansa.
Lagi natin sila binabati at uh, sila ang sandigan ng mga kanilang mga anak sa Pilipinas. So, kaya na lang tayo at magkasama. Uh, kung iba natin pamilya, hindi natin kasama. Sila magkaiwalay. Tulak na naman. So guys, naulan to. At uh, tuloy-tuloy lang kami dahil mayroon dito ilog na pag tumataas, mahirapan ng tricycle dumaan. Ito na. Wow. Ayan na guys. Ayan guys, so, lakas ng baha talaga. Alright. Tuloy tayo.
May bibilihin pala ba?
Ha?
Bibilihin. Kaya pabili ni Mama.
Uh, alright guys, uh, yun, nakalagpas na kami. Dito na kami sa mataas na lugar. Kaya, guys, wala nang pangamba, no? Mataas na dyan. Muna kami rito guys. Kalakas ng ulan. Uh, nakikita niyo guys. Stop over muna kami rito. Okay.